Social media celebrity kung ituring dahil sa dami ng kanyang followers sa Facebook at YouTube.
Kayo po ay ah, sikat na sikat ngayon sa social media.
Huwag naman.
Daig niyo pa yung ibang mga celebrity pagdating po sa following, ano?
Ang paniniguro ng tagapagtanggol ng mga naaabusong motorista. Galing siya sa matinding hirap at alam ang kalbaryong dala ng masa.
Basta ako, Katunying, hindi ko kayang ibenta ang prinsipyo ko dahil taong bayan ang nagtiwala at nagluklok sa atin at mananatili akong tapat sa taong bayan. At ako po bilang isang anak mahirap, magsasaka ang mga kapatid at parents na mata lang ang walang putik.
Lumaki pala kayo sa farm?
Abangan ang one-on-one kay One Rider Party List Representative at Senatorial Aspirant Bonifacio Bosita sa Tapatan, The twenty twenty-five Candidates Interview. Ngayong February twenty, alas siyete ng gabi.
Si Congressman Bonifacio, by the way, November thirty birthday nito.
Yes po.
Oo. Ah, kaya Bonifacio, atapang atao.